Forever man to siya na.
Gabriel. Dira sa ka. Dira sa ka. Sit down sa dinhi. Dili sa ka, dili sa ka. Sit down dira, sit down. Dili ka ubos, sit down. Dira. Sige, sige, sit. Sige na. Ano ka? Okay. Sige. Sige, sit down lang. Ano na lang. Sige. Dira mo yung kag mula Batanes nuno ha. Sige. Wikang
Pilipino. Wikang Pilipino, wika ng bayan mula sa tahanan, aking naginsnan mula sa tahanan.
aking
Yayin mo head!
Mula gaya na imo head.
Kay sige drink ay sa Lechon House.
Drink ka ay sa Lechon House?
So, drink ka ko ice cold sa Lechon House.
So, what happened man sa imong head?
Mayayay. Nuno itsa.
Nuno it. Mula
Mula
ng
ng isinila.